Ano ba yung nakita ko? O yan nga.
Green na ari.
Ano? Basura. Uy, baka yan ang basura ng ay, lagayan ng aso. <laughs> Aray. Kaya nga. Uy, salamat sa ano, hindi niya tayo iniwan. <laughs> Inilawan niya tayo. Hmm.
Kasi tayo lang na naliban dalawa oh.
Oo.
Ang galing.
Kaya nga, inilawan niya tayo.
Ah. Thank you!
<laughs>
Wala, kung ako lang ari, hindi ako mapunta din eh. Matik magkaila din eh.
Oo. Oh, tingnan niyo. Balik tapos may ano pa, may sasakyan na na-stuck.
Buti naman hanggang putan.
<laughs> Yan, tubig hanggang puwet na. Puki na.
Sayang rin sasakyan.
Oo.
Baka sa kanila rin sasakyan, kaya iniintay nila.
Siguro. Ay, ang galing. Hanggang dito talaga.
Oh?
Yan, natumbang kahoy. <laughs>
Ang galing naman ng ilaw na sasakyan. Ang layo.
Oo. Hinihintay nga tayo. Makatawid.
Oh? Alam niyo ba guys? Sobrang bilis ng tubig dito. Yung bahay namin.
<laughs> Yan na, malapit na. Hala, grabe swimming pool.
Ito yung... Hmm. Tara. Ito si Madam, basang-basa din. <laughs> Tama.
Para aswang.
Huh? Basa. Ay, nako.